Iyan o. Ngayon lang ulit tayo makakapag-fishing mga kamaster. So, try lang tayo dito. Magdalag hunt tayo. Tingnan natin kung may mahuhuli tayo dito. Oh. Fish on. Guys, ayun, malaki to. <laughs> Oh, di ba? Ay, malaki rin. Kulang pain natin dito mga kamaster. Masyadong malakas, teka lang. Ay, putya. Kaya pala sinama mo ako eh.
Bakit?
Mang manguhuli pala ako dito ng hito. Huli.
Hindi napansin yung bag natin.
Ay, maliit lang. Psst, hey. Ayun.
Okay na yan.
Okay na to.
Diyan, tara na. Ah, nakahuli ba tayo?
Ano naman, ayun oh. Oh, malaki pa oh. <laughs> Guys, pagka gusto nyo manghito, sabihin nyo sa akin. Sandaan lang per kilo. <laughs>
Tandaan sila mamimili.
Oo nga. Sandaan per kilo guys, oh. Fresh hito. Malinis. <laughs> Fish pond to mga kamaster. Alright. Lalaban pa, lalaban pa. Uh, huh? African hito. Ang puti. Oh, so, kaya mo na to.